Yan, dito tayo sa sementeryo, dalaw tayo. Dito si Mama, nandito. Ibili mo pa ako isang kandila kay Tito Sito.
Saan?
Bibili lang kami kandila kay Tito Sito. Ito muna. Hanapin natin si Mama. Ito, sementeryo tayo. Ah, picnic ah. Wala tayong upuan. May binabaha.
Pinakamababa?
Hindi. Kay Tito Sito ang pinakababa. Kay Mama eye level naman. Hanapin natin. Ito. Ito, Ma. Oh, may balot ka, Ma. Bawal sa'yo yan ah.
Sino nagbigay?
Yan. May rangge. Ito, Ma.